Naging emotional at maluhaluhang niyakap ng ating bagong legit Dabarkads at EAT host na si atashamuhlach ang kanyang ama na si Agamuhlach nang sorpresa itong bisitahin sa kanyang ensayo sa isang recording studio. Naroon din ang kanyang ina si Charlene Gonzalez kaya labis ang pasasalamat ng batang aktres sa kanyang mga magulang sa suportang ibinibigay sa kanya. Ganito ang kanyang caption na ibinahagi sa kanyang IG. "First time in the recording studio with the best surprise and support from my family. Can't wait for you all to hear it. Special thank you to the team who helped put all this together." Di ba nga nauna nang ipinahayag ni Aga at Charlene na basta makatapos muna ng pag-aaral ay susuportahan nila ang kanilang mga anak sa karerang gugustuhin nila. At hindi lang basta nagtapos lang si Atasha. Nagtapos siyang may karangalan sa Nottingham Trent University sa United Kingdom at napiling magbigay ng mensahe ng pasasalamat on behalf of her graduation class 2023. Kaya naman so proud ang kanyang mga magulang na sina Agamuhlach at Charlene Gonzalez. Samantala, sa September 29 vlog ni Cristy Fermin na Showbiz Now Na ay tahas ang ikinumpara ng mga host nito sina atashamuhlach at Cassy Legaspi na para daw silang manok na pinagsasabong. Ito nga daw si Atasha ay pagkaganda-ganda na inuna muna ang edukasyon at hindi isinalang ng mga magulang sa bukid na parang kalabaw para mag-araro at pagkakitaan. Grabe. May na-receive daw na message itong si Cristy Fermin na ano daw ba ang laban ng Atasha versus Cassie. Sagot ng veteranang kolumnista at vlogger, walang iniwan yan sa KC Concepcion versus Frankie Pangilinan. Sinasabi ni Cristy Fermin na wala daw sanang comparison pero panay ang banat niya sa kambal nina Carmina Villarroel at Zoren Legaspi. Maganda raw naman si Cassie, may itsura, pero dapat daw inuna muna ang pag-aaral dahil pareho naman daw artista ang mga magulang nito. May nagsabi daw sa kanila na pakisabi daw kay Cassie na magsuklay at mag-diet dahil walang-wala siya compared to Atasha. At pagdating naman kay Atasha, ipinahayag ng mga host ng Showbiz Now na na napakagaling daw nitong sumayaw. Galing daw ng projection at alam mong well-equipped at pwedeng isabak kahit saan. May baril ika nga, may laban at ipuputok na lang. Eh ito daw bang si Cassie, may laban ba? Inihalin tulad ng mga host ng nasabing programa si Cassie na may baril nga wala namang bala, may bulsa wala namang pera, tapos tawanan sila. Grabe, bawal ang judgmental. Magagalit sa inyo ang TVJ niyan.
Ah, wag ganun, uy. Grabe ah. Pagdating sa usapang ulam, sabi ni Cristy Fermin, ano daw ba ang gugustuhin mo? Yung ikatlong init o yung bagong luto? Ano yun, pangat? Akala ko ba no comparison please, pero sa totoo lang talagang hindi ko nagustuhan itong vlog nilang ito. Harap-harapan sila kung kumutya at humusga na para bang wala silang bahid ng kahit anumang kakulangan. Hindi nga maiwasan na ikumpara ang kambal versus kambal ng Tape Bulaga at EAT ng TVJ, pero wag naman sana ikumpara sa ulam. Grabe naman kayo, oy. Good vibes lang sana lagi tayo.